Grabe, mga idol, nakakatakot ang suntok ng Pinoy. Pinagretiro ang kalaban pagkatapos ng laban sa Pinoy, mga idol. Panoorin nyo ng buo at ating suportahan ang ating pambato na pinagbibidahan ng Pinoy na si Ryan Sermona ng tubong Negros Occidental na may kartada na 21 wins, 14 by way of knockout sa tatlong talo. At ang makakalaban dito ng Pinoy, isang Korean fighter na nagngangalang Taek Min Kim, isang orthodox at may kartada na 15 wins, 10 dito ay knockout at 8 losses, mga idol. Panoorin natin, mga idol, at ating suportahan ang ating Pinoy boxer. So let's go, mga idol, simulan na natin ang kanilang bakbakan, mga idol, panoorin nyo ng buo. At ito na nga po, nagharap na po ang dalawang boksingero na si Ryan Sermona at Taek Min Kim. At ito na po ang round 1 ng kanilang bakbakan. Let's go, mga idol! Tingin nyo, mga idol, ano kaya ang magiging estilo at galaw dito ng ating pambato na si Ryan Sermona na pagkatapos ng kanyang dalawang laban sa Pilipinas ay nagtungo patungong South Korea itong si Ryan Sermona para sagupain itong si Taek Min Kim. Tingnan nyo, mga idol, kung titignan ay walang ka-espesyal-espesyal dito sa ating pambato, pero kapag bumato ay talagang matutulog ka, mga idol. Grabe, tingnan nyo. So dito ay pinag-aaralan muna ang galaw at estilo ng kalaban na si Taek Min Kim, mga idol. So inuulit ko, mga idol, sa mga hindi pa nakakapag-like at share dyan at subscribe mo na rin ang ating munting channel ay pindutin mo na, mga idol, para bilang suporta sa mga bawat boksingero na dumadayo sa ibang bansa para sa karangalan. Isang like at subscribe button dyan, mga idol. Malaking bagay na po yan sa ating munting channel. At maraming maraming salamat, mga idol. So dito ay medyo nagkakapaan pa yung dalawang boksingero. Tingnan natin kung maganda ba yung fight mentality ng ating pambato. Yung determinasyon at puso nandito nga ba sa Pinoy na ito na si Ryan Sermona, taga Negros Occidental, mga idol, itong Pinoy na ito, mga idol. Ayan po yung naka-white short po dyan ay yung ating pambato. Samantalang kalaban niyang Korean fighter. Yan po yung naka-black na short. Yan ah. Uy, nice shot para sa ating pambato. Nakakatakot yung bawat kombinasyon na binibitawan ng Pinoy, mga idol. Round 1 pa lang po ito, pero nakakatakot na. Grabe, mga idol. Tingnan nyo, ito dapat yung hindi nyo pinapalagpas.
Malakas talaga ang ating pambato mga idol. Tingnan nyo, kahit napakalaki ng kalaban at isang knockout artist ay napapaatras niya ito sa bawat suntok na binibitawan ng tubong Negros Occidental na si Ryan Sermona. Grabe! Ibang klase dito ang pinapakita ng Pinoy. Ang ganda ng head movement mga idol, yung fight mentality at jab connectivity mga idol, napakaganda. Tignan nyo, napapaatras ang kalaban na si Tae Min Kim mga idol, isang dayuhan mga idol. So ibig sabihin, lahat po ng judges dyan ay isang Korean fighter din at referee. O, tapos na po ang round 1. Let's go, papunta na tayo sa round 2 mga idol. So punta na tayo sa round 2 ng kanilang bakbakan mga idol. Tingnan natin, huwag kayong kukurap mga idol at pagpasensyahan nyo na mga idol kung maingay si John Boxing TV mga idol sa pagbo-voice over. Pasensya na mga idol talaga, no? Kailangan talaga ito. Ayun o, ang gaganda ng patama dito ng Pinoy. At huwag kayong kukurap. Ayun o, napapaatras eh. Ang ganda ng atake dito ng Pinoy. At huwag niyong palagpasin. Tingnan nyo. Yun o, nakita nyo yun mga idol. Alog ang utak ng Pinoy. Tingnan nyo, halos hindi makatayo ang kalabang Korean fighter. Pinilit niya pang tumayo. Pero yari siya rito sa Pinoy mga idol. Tingnan nyo, gusto nang sakmalin ng Pinoy mga idol. Gigil na gigil nang pabagsakin ang kalaban. Tingnan natin ha. Ayun o, ang gaganda ng kombinasyon. Wala, inawat na mga idol, inawat na. Grabe ang puso at determinasyon na gustong i-knockout ang kalaban. Tingnan nyo, isang knockout artist ang kinalaban dito ng Pinoy. Pero round 2 lang pala sa ating pambato. Ibang klase ang ipinakita mga idol, nakakatakot. So may pag-asa nga ba maging world champion ang ating pambato na si Ryan Sermona? Paki-comment mga idol. Isang like at subscribe button dyan mga idol. Malaking bagay na po yan kay John Boxing TV. Kaya huwag niyong kakalimutang i-like at pindutin mo na rin yung subscribe button para lagi kang updated sa ating munting channel, sa ating pag-upload sa ating video. Yan o, panalo po. Grabe. Ibang klase po ang ating pambato. Kaya may pag-asa to maging world champion mga idol. Antabayanan natin to ang mga laban ng Pinoy na ito. Huwag niyong palagpasin ang Pinoy na ito mga idol. Ayun o, napakagat yung jowa niya mga idol. Napakagat dahil ibang klase. Halos hindi makatayo ang kalaban mga idol.
So mga idol, panoorin naman natin ang isang laban niya dito kay Junrich Carcedo mga idol. Laban dito kay Ryan Sermona mga idol. Talagang napakatindi ng determinasyon at puso na ipinapakita dito ng Pinoy. No, bakit kaya mga idol naka-Dalmatian short ang ating pambato? Bakit kaya? Paki-comment ka mga idol. Yan ba yung alias nito na si Ryan Sermona? Dito po ay naka-white gloves ang ating pambato. Laging naka-white gloves ang ating pambato mga idol. Tingin nyo mga idol, may pag-asa nga bang maging world champion ito? Paki-comment, ano pa kaya yung kulang dito sa ating pambato na si Ryan Sermona mga idol? In terms of endurance mga idol, meron si Ryan Sermona na head movement check, footwork check naman din. At yung finishing move na tinatawag natin, stamina at timing, meron din ng idol kagaya ng nakita nyo kanina laban dito kay Take Min Kim mga idol. Kaya kayo mga idol, sa tingin nyo ano pa ba ang kulang dito kay Ryan Sermona para maging world champion? At saka mga idol, ang maganda rito kay Ryan Sermona, maganda yung ano niya eh, yung puso niya, nakakapag-antay mga idol. Hindi basta-basta bumabato ng mga kombinasyon ang alanganin. Kaya naman check din sa akin yon mga idol. Tsaka mga idols, pagdating sa experience ay nakakalamang din ang ating pambato na si Ryan Sermona. Tsaka mga idol, hindi lang lakas ng suntok ang pinagbabasihan pag gusto mo maging boksingero. Meron ba ritong gusto maging boksingero? Paki-comment nga mga idol. Hindi biro po. Dahil hindi lang lakas, kailangan dito ng determinasyon, puso, at timing mga idol. Movement, kailangan mo. Footwork, ayan, isa yan sa mga kailangan bilang isang boksingero at may takot sa Diyos mga idol. Yun. Power, check din. Shoutout natin mga idol, nagpapa-shoutout na si Gabs Estrella. Shoutout sa iyo mga idol, taga Bacolod City ito. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, idol.